A year ago today ang huling live na nakita nating magkasama sina Tanch at Sarah Garcia. Ito yung panahon na nakauwi na sila galing Amerika. At kung hindi nangyari ang opisyal na hiwalayan noong March, ay hindi natin mapapansin na may problema na ang dalawa dahil mukha naman silang okay sa kanilang livestream. Ngunit kung babalikan na pala natin ay ramdam na ang coldness ni Tanch dito at lungkot ni Mami Sarah. Kitang-kita na ito sa mga galaw nila. Sa isang taong lumipas, marami ang pagbabago. Ngayon mukhang masaya na si Tanch dahil sa wakas dumating na sa Amerika ang kanyang ina na si Marites Lumbre. Ito naman ang ultimate dream niya na dalhin sa Amerika ang kanyang pamilya. At proud na proud din itong piniflex ang kanyang bagong kasintahan. Sa part naman ni Mami Sarah ay busy-busy ito dahil balik trabaho ito as a flight attendant at masaya din naman ito kasama ang kanyang pamilya. At super blessed din ito dahil nagkaroon siya ng isang baby Amara na nagsiselebrate ngayon ng eleventh month birthday. Natupad din ang pangarap niyang mag-travel sa ibang bansa kasama si Baby Amara at Lomi. At nagkaroon din ito ng strong support system sa kanyang mga newfound kumares at sa rumored girlfriend nitong si Jovelyn Gonzaga. Marami na ang pagbabago sa isang taong paghihiwalay ng Team Tarah, ngunit nananatili ang pagmamahal nilang pareho sa kanilang pamilya. Patunay lamang na hindi natatapos ang lahat sa isang failed relationship. Dahil kung hindi na pwede ay kailangan ng mag-move forward para makita ang iba pang opportunity dahil malawak pa ang mundo at marami pang pwedeng makilala along the way.